Tatlo patay, dalawa sugatan matapos magsalpukan ng dalawang sasakyan sa Sorsogon. Narito ang NEWSCOOP.
Wasak na wasak ang isang pick-up matapos masangkot sa vehicular accident sa Sorsogon City. Matapos salpukin nito ang isang dump truck. Dahil sa pangyayari, nasawi ang tatlo katao na sakay ng pick-up na kapwa empleyado ng D P W H First Engineering District sa nasabing lungsod. Lumabas sa investigasyon na tinatahak ng dalawang sasakyan ang magkasalungat na direksyon kung saan ang dump truck ay papuntang Barangay Cabid-an habang ang pick-up ay papuntang Barangay Ginlahon. Subalit dahil sa malakas na ulan at tinatahak pa nito ang pakurbadang daan, sumadsad ito dahil sa dulas ng kalsada. Ayon sa nakuhang witness ng Sorsogon City Police Station, ang pick-up umano ang nagpagewang-gewang bago ito tumawid sa kabilang lane, dahilan para masalpok nito ang dump truck. Sugatan naman ang dalawa katao matapos ang insidente at nagpapagaling na sa ospital. Nasa kustodiya na ng mga pulis ang driver ng dump truck habang inihahanda ang kaso laban dito. Dahil sa pangyayari, nasawi ang tatlo katao na sakay ng pick-up na kapwa empleyado ng D P W H First Engineering District sa nasabing lungsod.